Stig. O, di ba? Puppet House, Center for Educational Puppetry. Yo, what's up mga kagala? Nandito tayo ngayon sa Macasaet Street, corner Paredes Senior Road, yung dating Abad Santos Extension. Sa unahan po yung Palawan High. At yan papunta doon sa Barangay Prinsesa. So dito po sa corner na to, mayroong bakanteng lote na may mga designs, mga recycled materials. Yan po gawa sa gulong. Yan nakalagay, save the earth, save the future. Yan po mga gawa sa gulong po yan, mga ni-recycle para maging design. Yan po, mga gulong. So nakalagay po dyan, save our environment, save our wildlife, reduce, reuse, recycle, repurpose. Yan po gawa ng Puppet House. So yan po mga recycled materials. Yan, ito gawa sa gulong mga kagala. Yan, ginawang well. Yun. Astig oh. Yan. Itong giraffe na to gawa sa mga galon. Yan, astig. May zebra. Yan. Astig, di ba? Ito gawa sa gulong, mga ito naman mga minions gawa sa mga one point five bottles, empty bottles. Yan. Astig. O, di ba? Puppet House, Center for Educational Puppetry. So nandito pa tayo ngayon sa labas ng Puppet House, Center for Educational Puppetry po ito. Yan, ito po yung service nila. Ay, may aso. So sana makapasok tayo dyan sa mga susunod na panahon. Yan, astig. Nadaanan ko lang po ito sa dito po yan sa may Abad Santos Extension, dating Abad Santos Extension. Ngayon po ay Paredes Senior Road, corner Macasaet Street. Astig, di ba? So yun mga kagala, sana makapasok tayo dyan. Astig! Ayan ang mga recycled materials. So doon po banda yung Palawan High. Kaya madali lang siyang tandaan sa kanto nito. Yan. So maulang hapon po ngayon dahil may bagyong Kristine. Ayan. Cancel po ang mga pasok ngayon. So yun. Pupunta lang ako ng uh, Mercury Drug sa may Mendoza Park para bumili ng gatas ni Baby Zoe. So nadaanan ko po yung Puppet House. Bye-bye mga kagala!